Kris Aquino bumuwelta sa chika ni Anjo Yllana sa relasyon nila noon. Wala siyang kasabay. Mga kachika, ilang buwan na rin ang lumipas mula nang sa isang vlog ni Snooky Serna, muling binalikan ni Anjo Yllana ang naging ugnayan nila noon ni Kris Aquino. At ang pasabog niyang pahayag? Hindi raw sila tumagal ng 3 linggo dahil pinagsabayan daw siya ni Kris kay Robin Padilla. Pero kahit ilang buwan na ang lumipas, heto na si Kris at nagsalita na rin. Diretsahan siyang nag-post sa Instagram at mariin niyang pinabulaanan ang paratang wala siyang kasabay. Ayon kay Kris, hindi raw totoo ang sinabing 3 weeks lang sila ni Anjo. Patunay, binalikan niya ang sweet gesture ni Anjo noon. Pinuno raw nito ng pink balloons ang kanyang kwarto para sa kanilang first monthsary. Pero dagdag ni Kris, hindi raw siya proud sa kwento ni Anjo, na kaya raw hindi sila tumagal ay dahil pinagsabay umano ni Kris sina Anjo at Robin. Kaya mas pinili ni Kris ang maglabas ng sariling alaala. Isang gabi, hinatid daw siya ni Anjo sa bahay ng kanyang mga magulang. Matapos ang isang buwang pamamalagi abroad, pagdating nila roon, may Mr. Surprise daw ang naghihintay. Pero ayon kay Kris, pareho silang na-surprise dahil pareho nilang hindi alam na may bisita. Kaya laking gulat niya nang sabihin daw ni Anjo, "Mukhang nakakagulo ako. FYI, girlfriend ko siya." Pagkatapos nun, bigla raw itong umalis. Si Kris, napatulala at napatitig na lang sa sahig. Kaya ang buwelta niya, "Girlfriend mo, harapan mong binabastos. You don't trust her?" At sa dulo ng kanyang post, may pahabol pa si Queen K. "Disclaimer, I was 21, Anjo was 23, 24, Mr. Surprise was 23." Mga kachika, magkaibang alaala ng isang nakaraan at isang love angle na mukhang muling nabuhay matapos ang ilang dekada ng pananahimik. Kaya napapatanong ang mga netizens, simpleng paglilinaw lang ba ito ni Kris? O pasaring pa rin na may kirot ng nakaraan?